Magaling at nagpapakondisyon na si Kai Sotto para sa malapit ng Japan B-League. Bago sumabak ng Gilas Pilipinas si Kai Sotto nitong O Q T ay nagdodomina na si Kai sa Japan, scoring fifteen points at thirteen rebounds sa ating Gilas Pilipinas. May ilang rumor na may ilang offer ang EuroLeague lalo na sa Lithuania. Napabalita pa nga dito dati na interesado sila sa serbisyo ni Kai Sotto, pero mas pinili pa rin ni Kai Sotto na maglaro sa Japan dahil sa laki siguro ng offer sa kanya. Ayon sa report ng Spin dot P H, si Kai Sotto ay inopera ng Japan ng six hundred thousand dollars a year o roughly thirty-four million pesos a year o two point nine million pesos kada buwan. At mas lumaki pa ang offer ni Kai Sotto sa bago nitong team sa Japan na napapabalitang four to five million pesos kada buwan. Kung sakaling maisipan ni Kai Sotto na maglaro sa P B A, ay sobrang layo ang makukuha nito per month. As per rules ng P B A, baka around two hundred thousand pesos lang ang makuha nito per month na nagmamaximum ng four hundred twenty thousand pesos a month dahil sa salary cap. So hindi na nakakapagtaka na mas pinipili ni Kai Sotto na maglaro sa abroad katulad ng ibang Pilipino, katulad ni Third Ravena na balitang maglalaro sa Middle East team pero sa kategory ng EuroLeague. Si Kai Sotto ay nag-average ng twelve point eight points per game sa Japan na may kasamang six rebounds per game, fifty-seven point seven percent from the field na sobrang ganda din ang nilalaro sa ating Gilas Pilipinas noong O Q T kahit na injury. Samantala, ano na nga ba ang nangyayari sa pangarap ni Kai Sottong mag-N B A? As per report ng Spin dot P H, maglalaro talaga sana si Kai Sotto sa N B A Summer League pero mas pinili pala nito ang maglaro para sa bayan instead sa N B A Summer League dahil sa gusto nitong makatulong sa ating Gilas Pilipinas. Ayon sa Wasserman agent ni Kai Sotto ay hindi pa rin daw sumusuko ang kanilang kampo sa pangarap ni Kai Sotto na makapasok sa N B A at ang priority nila ngayon ay mas mag-improve pa talaga ito. Hindi din sarado ang kampo ni Kai Sotto sa pagbabalik nito sa N B L Australia dahil may ilang rumor din na nakakatanggap pa ito ng offer doon. Well, kaya pala ang N B L Australia ay malimit nang ipinapakita pa rin ang ilang highlights ni Kai Sotto sa kanilang liga. Two times fans M V P ba naman itong si Kai Sotto eh? Samantala ay naman sa pinakabagong sinabi ng current Sacramento Kings assistant coach na si Jimmy Alapag na sobrang laki pa rin daw talaga ang tsansa ni Kai Sotto na makapasok sa N B A. Sinabi pa nito na actually daw hindi na daw masyado height ang hinahanap ngayon ng N B A. Yung masipag, may talent at porsigido daw talaga makapasok sa N B A ang kinukuha nila. Kaya lahat daw kayang makapasok sa N B A base sa kanyang experience bilang assistant coach ng Sacramento Kings.